Magandang buhay sa inyo at ito na naman nga ang inyong lingkod na si KamalagTV at nakasagap na naman ng chismis sa kahanggan. Parine at makinig kayo. May isang lalaki ang napag-alaman nga na nakaligtas mula sa tuklaw ng kobra at akalain nating sinuwerte pa nga ang kupal. At narito ang kanyang naging tips kung paano siya nabuhay. Panatilihing kalmado, iwasan ang panic. Ang stress ay maaaring magpabilis ng pagkalat ng lason sa katawan. Humingi ng tulong medikal agad, pumunta agad sa pinakamalapit na ospital o magpadala ng tulong para makakuha ng antivenom. Ang antivenom ay mahalaga upang labanan ang epekto ng lason. Iwasang sipsipin o gupitin ang kagat. Huwag subukang sipsipin ang lason o gupitin ang sugat. Hindi ito makakatulong at maaari pang magdulot ng impeksyon o dagdag na pinsala. Subukang tandaan ang hitsura ng kobra. Kung posible, alalahanin ang itsura ng kobra upang matulungan ang mga doktor sa pagpili ng tamang antivenom. Ngunit, huwag itaya ang iyong buhay para dito. Ngunit nung makaligtas ang lalaki, makalipas ang isang linggo, siya ay namatay din dahil sa tukhang ng pulis. Napag-alaman na adik pala ang hinayupak na ito.